Ni kapatid na Jimson. Ha? Ready, Robin?
Yes po.
Brother Jimson, ready ka na rin?
Yes po.
Ah, okay ka na? Hindi ka na muna, ano?
Opo, brother.
Ah, sige, sige.
Yes po.
Ah, ah, Robin? Ah, sige, ibigay mo na yung iyong katanungan.
Okay. Ah, Brother Jimson.
Start mo na ang oras.
Ah, ito kasi yung paksa natin, no? Patutunayan ko na ang pag-aaring ganap sa kaligtasan ay sa pana- pamamagitan ng pananampalataya at gawa ayon sa Biblia.
Stop mo na. Start.
Tanong, dun ba sa mga talatang ginamit mo, napatunayan mo yung paksa?
Maliwanag ba yung tanong, Brother Jimson, ha?
Ayun, brother. Opo. Ayun, brother, ang sabi, sinabi ko sa aking presentation kanina, ginamit ko ang talata na Santiago two twenty-two na ang sabi dito ay ganito ang nakasulat.
Ah, sige.
Sa uh, Santiago two twenty-two. Babasahin ko lang po, kapatid.
Mm.
Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya.
thirty seconds lang yan. Okay. Next question.
Next question. Ano ba patutunayan mo, kapatid, sang-ayon sa paksang inilatag mo sa akin? Ah, patutunayan mo ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa o yung patutunayan mo ay yung pag-aaring ganap?
Ay nga, brother, yung, yung sabi dito na aariing ganap ang tao sa pamamagitan ng pananampalataya na merong gawa. Maliwanag naman po na sinasabi dito eh, sa two twenty-two ng Santiago, na nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng mga gawa ay nagiging sakdal ang pananampalataya.
Sunod kong tanong, kapatid, ah, ano yung Greek word ng pag-aaring ganap o justified?
Ang Greek word ng just, uh, justification,
Justified, oh, justification.
Sige, sige. Bigyan na.
justi- uh, sandali lang brother, yung
Running time, kuya.
Sige.
na dito kasi sa dito kasi sa cellphone ko yung ano eh, justified ay ano, uh, di ka ayo.
Oh, di kayo.
Ah.
Sunod na tanong, kapatid. May nabasa ka bang di kayo o dyan sa two twenty-two?
Kapatid, uh, wait, ano kasi, wala kasi ako.
Ng Santiago, Santiago two. Yes, yes. Ano yan, kapatid?
Mhm.
Ah, sige, brother, uh, pero nandito po na, oh, ah, ah, si, ito po ang sagot ko.
Ang tanong lang kung may nabasa, ah,
Ito po ang sagot ko.
mm-mm.
Ang context po ng Santiago two kasi ay patungkol ito sa pananampalataya na may kasamang gawa. Meron po na di kayo, brother, sa two twenty-four ng Santiago.
Mm.
Hmm?
Sige.
So yun ang sagot, brother.
Sunod na tanong.
Ano?
Sunod na tanong. Saan mo nabasa na yung two twenty-four ng Santiago may nakasulat na dikayo?
Brother, ang ang just ang ibig sabihin ng ano, ang ibig sabihin sa justified, di ka ayoo, ay justified yun, di ba?
Saan dyan, kapatid?
Ay ang sinasabi dito sa Santiago, babasahin ko sa English.
Yes, yes.
two twenty-four, babasahin ko. two twenty-four sa English, babasahin ko. Ye say, then how that a man is justified by works and not by faith alone or only.
Cut. Next question. Uh, next.